Ay.
Ito naman ang tinatawag na 16 shot.
Oo, 60 shots.
Yan, iba-ibang kulay po yan, no?
Iba-ibang ano yan.
Mga ilang minuto na yan, sir? Ah, ite.
Second, ano lang yan, seconds lang yan.
Seconds. Seconds lang yan. So, ito yung mga malalaki.
Oo, Dragon.
Ayan. Dragon. Ayan yung mga 1 minute, no?
Ito, may isang minuto to kasi 128 shots.
Ah, may pa isang minuto yan. Wow, ang laki. Ito, ang cute na ito. Ito.
Patibo.
Oo, batibot.
Maganda yung tracking na.
Oo. Ayan, eh, ano natin to kay Jaguar na to. Ang ganda dito. Mamimili lang kayo dito. Kompleto na sila rito. Ano pang inaantay nyo? Puntahan nyo na to dito. Dito lang kayo bumili. Meron pa kayong mga discount pag maaga kayong mamili. So, wag na kayong mag-atubiling pumunta dito, guys. Kay Jaguar.
Kaya, oo, tres.
So, ayan po yung mga display nila, no? Ayan sa baba, oh.
Iba-ibang klase, boss.
Iba-ibang klase yan, no? Yan mga hinahanap nyo, ito na, oh. Ito na, pupuntahan nyo na dito. Ito, mas may malaki pa dyan, guys. Ayan. So, ayan. Maganda, dami na, dami pagpipilian. Ito yung, ano, ang laki nito.
Si Mang Bano.
See?
Si Mang Bano.
Amang Bano. Ito. Ano tawag nito, te?
Sawa. Sawa China.
Sawa. Ah, sawa ng China.
10,000 rounds.
10,000 round. Magkano ngayon yan?
Eh, pwede ko ibigay hanggang 6,500.
Ayun. Ang dami.
Shoutout naman, oh.
Grabe, ang dami, no? So, ito guys, oh. Yan. Ito yung mabinta sa akin, ito.
Yan, yung pangsagala.
Oh, ano tawag nito nga? Ah, Victory Light, tsaka ito yung Roman Candle.
Victory Light. Oo. Five colors. Five colors.
Five colors.
Yung kulay dilaw.
Ito yung, oh, ito yung losis.
May kulay.
Ano, te?
Kung na may kulay yan.
Oh, losis na may kulay.
Yung puti, puti lang siya.
Oo.
Dagdagan mo nga yung
Ito naman, ito yung pinakamalaki yatang Roman Candle.
Yan, yes, sir. Lusis.
Lusis din? Ah, lusis din pala to.
8 minutes.
Oo. Ilang minutes po?
8 minutes.
Oh, wow, ang tagal.
8 minuto yan.
Ito maganda to.
Bago mag alas 12, sisindihan nyo na yan.
Oo. Tagal pala niyang ano, umilaw. So ito yung tinatawag na ano. Ayan, mga cracklings na ano. Ayan, ganda ng ano na ito. Ito yung pinakamalaki.
Yan ang 4 to 5 minutes yan.
Yan, 4 to 5 minutes, King.
Kahit hindi ka na bumili ng kung ano-ano pa, yan lang ang bilhin mo.
King of Thunder. Oo, pang talagang fireworks talaga siya. Maganda tingnan. Yan. Kung naghahanap din kayo ng Kwitis, kumpleto sila dito guys. Ito. Kwitis. Meron silang ordinary, special, at saka yung big.
Big.
Yan, ang Kwitis nila. So, dito lang kayo pumunta kay Jaguar.
Ito, 750. Pagoda. Kwitis, 5 pesos. Ito po, Roman candle.
Lima.
5 piso po ang isa nito. 5 piso. Tapos yung ano po, yung Lucis.
250.
250. So ano pa yan, ano? Sa ngayon, ano, ang presyo, mababa pa, ano? Pagoda. Parehas sa lang te, tsaka to. 700.
Oo.
Tapos yung ano nyo, yung fireworks nyo na ano, tawag nun, ilang rounds ba yun? 1.
16 shots.
Oh, yun, mga ganun, 16 shot.
16 shots. May 1-3, may 1-5, depende.
1, 3, 1, 5. Basta yung 16 shot nyo po.
Ayan na, puro mga 16.
Ayun yung sa taas.
Oo. Ayan.
Ah, yan ang 16 shot. Isa lang po may-ari niyan, te, no?
Alin? Ay, hindi, sa kapatid ko yun.
Yan. Ah, sa kapatid mo. Lucis. Yung ano po, yung walis-walis.
400.
Ang isang box.
Oo.
Ayun. 400 ang isang box. Ay, te, pwede pa ano ng ano? Magkano ang isang ano nito? Sawa. Ito po, paano nga ako ng isa?
600.
Ang isang pinakamalaki.
Ha?
Yung sawa, pinakamalaki, 600.
Yung 1,000. Pinakamahaba, 3,000.
Ay, ito po, yung pinakamalaki.
Kada rounds, ano, 600. Kaya ang 5,000 rounds, 3,000.
Ayun, ang pinakamalaki, 5,000 yan.
May mas malaki pa dyan.
Ah, itong round, ilang rounds to?
3,000 lang.
3,000. So, magkano to?
Ano lang po yan? 1, 1,
1,800. Tapos ito po,
1, 2,
1,200. So, ito, mga nasa 600 na to.
600.
Tumababa na. Oh, yun. So, yan ang presyo niya. Sige. May calling card po kayo, te? Ayan, pahinga ako. So, yan ang mga presyuhan dito. Mababa pa talaga. Dapat maaga nang mamili. Ayan. ASAP Fireworks. So, ito. Ito, te. Silver. Ay, ba?
Ito po, 75.
75 ang isa. Ayun, 75 ang isa. Ito.
So, kompleto naman din, no? Dito na lang mag ano, no, inquire ulit para pag ano, bibili. So, kompleto, may cellphone number, andito na rin. Sige, thank you po. RG Fireworks. Sig Isabel Fireworks. Ayan, puntahan natin guys. Canvas muna tayo. Fireworks. So, kompleto. Ayan, ito yung hinahanap ko. Wow. Uy, ganda naman nito. Parang ano ah. Te, parang lollipop ah. Wala bang ano to? Matamis ba to? Ganda ah. Magkano to, te?
Ganyan po. Ito na ano yun eh.
250? Wow, mura ngayon. 250.
Parang na po yun.
Anong tawag dito sa sampalok na binalot?
Pastillas.
Bawang? Ah, di maanghang to. So magkano to, te? Ayun, mura oh. Yung ano nyo po, yung Roman candle nyo, magkano po per piece?
45. 450.
4
450.
4 pesos? Ang Roman candle?
Wholesale yan, sir, ah. Wholesale tayo.
Oh, wholesale nga po. Kasi, kwitis nyo po, magkano ang isa?
Sa 5.
5 pesos. Wow, mura pa sa ngayon.
Opo.
Ito yung tinatawag na ano, lusis na ilang minutes?
Tungkod po, tungkod. 8 minutes.
Tungkod. 8 minutes. Magkano yung tungkod sa inyo? Pa?
3.
6.
3 minutes yan.
Magkano?
3 minutes.
Magkano siya? 6.
Ito.
350.
350.
350.
Tapos yan,
400.
400. 8 minutes. So dapat,
Eh, para parang 3 minutes yan.
ah, parang 3 minutes. Dapat magsisindi ka niya. Medyo parating na talagang alas 12.
Ano, 5 to 12.
Oo, 5 to 12.
Kasi minsan hindi naman 3, bakit din ang 4 to 5? Minimum yan is ano, 3.
Okay.
Maximum yan, 5.
5. Maximum 5.
Opo.
Ayun siya, no? Yung sample.
Opo.